So ito pala guys, uh, may gagawin kaming chinek kami dito na Panasonic na inverter. So bali na-refer na namin din ito last year pa. Ito yung kanyang leak niya dito. Ayan, napaghinangan na namin yung mga ano nito. Tapos ngayon, uh, mga mag, mag one year na may leak na naman siya dito. Ayan yung marking ng langis niya. Ito. Ito yung marking ng kanyang oil, yung langis. So andi dito yung leak. Kaya pressurean ko lang muna to para malaman ko kung saan yung kanyang leak. Ano kasi to guys, bali malapit na lang to sa dagat, kaya yung hangin dito maalat, madaling mabulok yung mga rumupok yung kanyang mga copper tube. So nahinang ko na yung iba dito guys. Oh. Ayan yung mga pinaghinangan ko kasi dito yung leak niyan dati. So ayan, pressurean muna namin na para malaman namin kanyang leak. Yun lang yung sabon pala, no. Ayan guys, uh, i-leak test lang natin. Bali pressure na yan. Ayan oh. So ito guys yung ano, kanyang leak oh, nasa loob. Hmm. Hmm, ayan oh. Hmm. Wala, ayan oh, nasa loob. Hmm.
Ano yun?
So ayan yung kanyang leak guys.
Sa likod
Hmm.
Sa likod na.
Bali ito guys, uh, na, yan yung ano, dito yung kanyang leak lang banda. So ito. So pati yung mga katabi hininangan ko na rin para hindi na siya magano. Ah, uh, pressure na lang namin to para iligtas ko na lang ulit. May karga na. Ah, forty.
forty.
Meron na yan naman. So ilang beses natin to na-repair? Tatlo no?
Hmm.
Pangatlo na to ngayong repair namin na to. Pero matatagal naman bago mag ano,
Mag,
magkaroon ng leak.
namin
Ang dami nang hininangan niya no. Kasi nga medyo marupok na to dahil una, malapit talaga sa dagat dito. Halos yung likod na yung dagat na yan.
lang isa kilometro, isang kilometro dagat na yan.
Mm.
One fourth kilometro.
I-cleaning na rin pagka-pressure niya nito, wala na siyang leak. I-cleaning na muna namin to. So bali ito guys yung kanyang indoor. Ito yung filter niya. So ang dumi na rin talaga. Kasi tagal na rin to nang huling nilinis namin to, may mga ano na to, eight months. So ayan. Grabe ng dumi oh. So linisin ko lang muna siya. So bali ito guys, uh, natapos na namin linisin din, tapos kinarga na namin ito ng Freon na yan. So ayan yung karga niya, one, sakto na yan, one forty. So okay na yan guys, uh, one forty na yung kanyang karga. Bali si Kalbo na yung nag- nagre-process nito. Ayan. Uh, technician na to. Pwede na pakawalan. Ayan. So linisin muna namin yung ano, isa pa. So ayan guys, okay na to. Uh, okay na yung kanyang kompleto na yung lamig do, yung preo niya doon. one forty na yung karga niya. So eksakto na yan doon. So ayan ang ganda ng buga ng ano niya. I-high ko lang yung kanyang pan. So ayan, okay na yan guys. So ayan guys, okay na yan. Uh,
Kala ko hindi mo
okay na yan oh. Hanggang dito na lang to. Okay na to. Thank you.